College na. So, hindi nasasayang.
Magandang gabi.
Oh, so hindi nasasayang yung pera nilaan ko dun sa ano niya, tuition niya.
Salamat po, Panginoong Diyos, sa bigay mong hapunan.
<laughs> So, for me, no, for me lang, gusto ko lang ito na pag nakapagtapos ako ng college, I think yun yung greatest achievement as a human being.
Okay, kain na po tayo ng hapunan na binigay ng Diyos sa pagkakataon na ito. Ito, tignan niyo po.
Walang katumbas na kaligayahan ang panahong kasama niya ang anak.
Chicken!
Yun, for lost time and pinakamaganda, every day na nakikita, we get to talk, we have a father-daughter moment.
Yan, kanin. Actually, brown rice po itong banda rito eh. Itong isa malagkit. <laughs> Para malagkit siya. <laughs> Okay.
Ang buhay ko, anak ko, it's not about like material things, ano, sa akin, it's the love and yung connection and yung pagkabuo ng pamilya namin.
Kain na tayo. Ito yung brown rice. Ito yung parang malagkit. Dala ni Sister Baby malagkit.
Sa estado ng buhay ngayon ni Baron, ang kanyang mga anak at panahong magkakasama sila ay walang katumbas na kayamanan. MJ Felipe, ABS-CBN News.
Ilang minutes pa?
Yan, ilan ba?
Ilan? Ano tinatanong mo? Ba't mo tinatanong mo ilang minutes?
Di unang-una, gusto ko lang sabihin to ah.
Na?
Babalikan ko yung Rolls Royce. Yung Rolls Royce, yung Bureau of Customs, sinabi ito. Kunyari, legal ang pagbili mo ng Rolls Royce. Let's say 30-40 million ang price ng Rolls Royce. Ang customs, ang buwis ng Rolls Royce, pantay. So technically, let's say 40 million ang Rolls Royce mo. Kung legal yun, 80 million yun paglabas ng customs.
Oh.
So kung bibili, ang tax, 100%.
Ang tax. 100%?
So,
Gutom ng mamamayang nagmamakaawa sa kunting tulong ngunit di madinig-dinig, parang mga walang tenga. Ngunit ang nakakatulong kundi sa pera. Mga politikong kurakot, na ubod ng burakot, mga magagaling lang pag kumabig ang humakot. Pag may sakuna na di mo alam kung saan lipalo, baka namin natakan nila kwento baka ay. Ngunit anumang hirap sa atin na nangyayari ay merong dalawang tanggol na tayong bayani na maging patas ang hati ng bawat buwan na ang tangi ng tahimik tayo nakararami laman din ang bulsa natin ng kaban ng bayan.
Lalab. Lalab ba? Ay, love mama. Love, love.
Sa kanyang kayamanan.
Ito, meron lemon dito, ha.
Ng pangangailangan.
Handa ko sa tumakbo bilang mayor.
Mayor Tagol. Mayor Tagol.
Balang Nazareno,
Tagol, ha?
Oh.
nandito po ako ngayon sa inyong harapan.
Oy.
Humihingi ng gabay sa aking desisyon tumakbo bilang isang mayor.
Ramer.
Maganda ang hangarin mo, Tanggol. Nakikita ko sa isip at puso mo at bukal ito tumulong sa mga mahirap.
Ah, Teka, wait lang.
Nakakain yung mga aso. Ah, Ramer.
Sino mang nangangailangan sa manggaling ay tulungan, tawagin lamang ang ating Laban sa mga galit at sinungaling man sapagkat nandito na ang ating Sino mang nangangailangan sa manggaling ay tulungan, tawagin lamang ang ating Laban sa mga galit at sinungaling man sapagkat nandito na ang ating.
Meron sa kanila. Meron yan. Aga Pango.
Tumingin ka nga sa dinadaanan mo.
Ikaw ang hindi tumitingin sa dinadaanan kapag
Let's welcome Police Lieutenant Hector Victorino.
Unahan ko na kayo. Wala akong pakialam kung may masasagasaan ako sa inyo. Walang lugar ang mga pulis na pulpol sa presinto ko.
For sure magagalit yung tatay mo kapag nalaman niyang tinago natin ito sa kanya. Saka hindi na matutulungan niya tayo.
Responsibilidad ng pamilyang ito, siguraduhin na manalo ko sa eleksyon na ito.
Sabi ko na nga ba, dadayain na si Tanggol.
Viral na yan, Roberto.
Tignan ko lang, Roberto, kung meron ka pang mukhang ihaharap sa tao.
Kalat na kalat na lahat ng baho ng pamilya natin.
Gagapangin na lang namin papasok.
Gentlemen, we have a deal there.
Tigil! Taas ang mga kamay! Huwag na kayo magtangkal lumaban pa! Napapalibutan namin kayong lahat! Dapa! Pag nakuha na namin ng droga at mga pera, aalis na agad tayo. Isa lang ang bibili ko sa inyo. Siguraduhin niyo walang mangyayari masama kay Papa. Tara! Bilis!
What is the meaning of this? You Filipino people can't be trusted! This is not part of the plan. Sabotaging us! Rumors about once were true all along! Make a business with you was a mistake. Put down your gun.
Ito. Oh. Oh.
Akalain mo pare, yung bago nating OIC ang nakabangga mo.
99 pesos lang.
Kamatis, maliliit eh. Sawsawan eh.
Oh, pare, balita. Anong napag-usapan niyo?
Hinalungkat yung mga records ko. Hinahanapan ako ng butas para insultuhin.
Pare, parte ng trabaho niya, na kilalanin tayo. Kaya tutukan mo na lang ang trabaho mo. Huwag ka na pa-apekto. Hello?
Anong ginawa mo? Hindi ka ba nag-isip? Akala mo malulutas mo yung issue sa ginawa mong yun? Mas lalo mo lang pinalala kaya manahimik ka.
Kumuha ka rin. Sarap eh, no?
Diyan ka naman magaling eh.
Liit eh.
Ang patahimikin ako at hindi ako pakinggan.
Apat.
Nasaan ka, mag-usap tayo.
Yan lang nga, ulam na sa atin. Tsaka,
Ngayon, may pakialam ka. Nasaan ka? Magbubook ako ng hotel. Mag-iimpake
Ako pa Paris at sisimulan ko ang buhay ko nang wala ka.
Papa,
Magandang araw po, Vice.
Anak,
magandang araw. So, ano na ang update sa election returns?
nangunguna pa rin kayo ni Tanggol, pero mahabol sila Miguelito.
Don't worry, Papa. Matapos kong ilantad ang baho ng mga Guerrero, I'm sure na tauhan ng mga botante nila. At sigurado ako, ang pipiliin nila ay yung karapat-dapat na magsilbi sa kanila.
Anak, ngayong nalalapit na ang tagumpay mo bilang Vice Mayor, mayroon sana akong isang pabor na gustong hilingin sa iyo.
Anything, Papa.
Ang gusto ko sana, makipagkasundo ka kay Ramon. Kapatid mo siya at ikaw ang dapat ang unang kakampi niya sa lahat ng bagay.
Actually, naisip ko na rin yun eh. Alam ko na mas mapapadali ang paglaki ng negosyo nating mga Montenegro kung maayos at nagkakasundo kaming dalawa ni Kuya Ramon. Siya sa negosyo, ako sa politika. We will be indestructible.
Maraming salamat, anak, sa pag-unawa.
Saan na nga ba si Kuya?
Meron siyang inaasikasong transaksyon.
You know what I've been thinking? Siguro to get on Ramon's good side. Dapat siguro kausapin ko na si Marites. Makikipag-ayos ako sa kanya.
Good. Very good, anak. Sigurado akong matutuwa si Ramon sa gagawin mo yan.
You like this family. What took you so long?
Madam, bakit hindi na lang natin patayin si Marites?
May dugo siyang Guerrero. At nanay siya ni Tanggol Montenegro. Pwede ko siyang gamitin para maghiganti sa dalawang pamilya.
Mayora, ano nagagawa ng plano niyo kay Marites?
This requires precision. Kailangan tahimik ang trabaho.
Like, share, at i-share niyo po sa inyo.
Kasi yan, pag sumigaw, siguradong maririnig siya ng mga tauhan ni Papa.
Thank you for watching. Brother Manny Bautista. Isa po akong senior citizen stroke NOS at person with disability.
Ako nang bahala na. Let me show you how it's done.
Thank you for watching.
Magbantay kayo dyan.
God bless us all po. Bye-bye. <laughs>